Ito, kakabsat, mga bunsoy, konti lang nakakaalam nito. Nilagak din pala si Gat Jose Rizal dito sa Paco Park Cemetery. Nilagak siya ng mga 15 days. Ito, executed. Jose Rizal executed December 30, 1896. Interred secretly in the spot by the authorities on the same day. Guarded for 15 days by the Guardia Civil Veterana. Remained exhumed 17 August 1898. Placed in an urn made by Teodoro Romualdo de Jesus. Deposited in the house of his mother in Estrada Street, Binondo. And on December 30, 1912, laid beneath his monument at the Luneta. Bago pala siya inano sa Luneta, yung labi ni Dr. Jose Rizal, marami pala pinagdaanan. Dito, nag-stay siya dito ng 15 days. Tapos, in-exhume yung body niya. Remains exhumed August 17, 1898. Placed in an urn. Tapos, by Teodoro Romualdo de Jesus. Deposited in the house of his mother. Yan. Bahay pala ni Dr. Jose Rizal is in Estrada Street, Binondo. Yan. Bago siya nilagak sa Luneta noong December 30, 1912. Dito siya una, 15 days. So, pagka-execute sa kanya, hindi siya kaagad nilibing doon. Ay, hindi siya kaagad nilibing doon sa Luneta. Hindi siya nilagak doon. Dito muna siya for 15 days. Tapos, inano pala talaga siya. Kumbaga, ano ba yun? In-exhume. Kumbaga, inano siya. Mapatawag kasi doon yung pag COVID ka, inaano ka. Yung abo mo, ilalagay na lang sa urn. Hindi pala talaga siya na ilibing. Nailagay sa urn, tapos, naano siya. Na-exhume siya, na-exhume yung body niya. Noong August 17, 1898. Yan. Ito, a memorial from the grateful nation to Jose Rizal on the centenary of his death, December 30, 1896. Konti nakakaalam nito, pasikreto kasi yon. Di ba, piniring squad siya sa Luneta. Tapos dinala rito. 15 days siya rito under guard ng mga Guardia Civil. Yan. Tapos, in-exhume yung body niya noong August in-exhume yung body niya noong August 17, 1898. Oo. Tapos, nilagay sa urn. Binigay sa mama, mother niya sa Estrada Street, Binondo. Tapos, noong December 30, 1912, dun siya nilagay sa ilalim ng monument sa Luneta. Yan. Konti kasi nakakaalam nun. Yan. Kala kasi nila pagka alam ni kay Rizal sa Luneta, nilibing kaagad siya ron. Hindi, inano muna siya rito sa Paco Park, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang ha.
Sige, upload videos lang. Dito tayo ngayon sa Paco Park. Yan. Bye-bye.